Sumisigaw kasi si Kuya.
Kung makipag-usap, dun tayo.
Eh, hindi ko naman siya minura, boss eh.
What's up mga kayon and welcome back. Pa rin syempre dito lang sa JomAlone Break Travel. Tunay na balita, walang kinakampihan sumasalamin sa katotohanan lamang. Mukhang trabaho market ang titirahin ngayon. Tingnan natin kung ano yung titirahin. Baka matira pa ng iba. Uy, Tokyo, Tokyo, alright. Sampaloc area. Ito yung Bustillos. Kung tawagin, kung saan makikita yung apat na, hindi apat, yung kambal na simbahan ng Loreto at saka ng St. Anthony Shrine. Yan yung kambal na simbahan.
Shoutout ako kay Edgardo San Pascual at kay Bunsoy ng Barangay Carmona, Makati City. Shoutout sa'yo. Sir Edgardo.
San Anthony Street yun. Yan, yung tinuturo ng camera ko. Yung Lianas, oh! Yung Lianas. Yung mga nakakamiss sa Lianas. Ito ba una?
Oo,
Victory Liner. Mga biyabiyahe ng Subic, Zambales, Lianas. Open na.
Saan ako pinanganak sa 01.
Kapila pa yun, kapila.
Doctor. Doctor, taga si ano, si Johnny Cocoy. Johnny Cocoy, bangon na. Si Johnny po.
Di ba si Johnny Congo?
Basta kay Johnny.
Huli yung pinya.
Doon, doon, doon. Lagay mo nga eh. Lagay mo nga doon eh. Sigaw ko po.
Itabi ko nga dito.
Di, bakit?
Bakit?
Eh, itabi ko nga kasi may daanan.
Hindi pa itatabi dun nga eh.
Itabi ko nga dito. Huwag mo ano, sirain. Paninda yan, bayaran.
Ge, tara. Tulak mo dun. Tingin mo lang makukuha rito.
May sigaw kasi si Kuya.
Ay na yung pagkain ko lang kunin ko. Pagkain ko lang. Pagkain ko kunin ko lang yung pagkain eh. Pagkain lang kunin ko, gago po.
Wala nang pera, kinuha na. Hindi naman nananakit ah. Minura ko eh. Siya nga Tawagin mo si Boss Dick, tawagin mo si Boss.
Siya nga naniniko eh. Kinuha ko ng pagkain. Hindi ko man minura. Siya nga minura eh. Ikaw ko lang, itabi ko lang. Hindi ko naman minura eh.
Kung makipag-usap, dun tayo.
Eh, hindi ko naman siya minura, boss eh.
Tama na, bay.
Oo, sige. Sabi ko sa kanya, itabi ko lang. Nasa gitna eh.
Sino ba? Bumura pa.
Binura ko pa, minura.
Oo, oh, para malaman mo.
Recorded, boss, recorded tayo ah.
Oh, pero walang mura yun, boss.
Ah, no.
Para malaman mo.
Oh, sabi ko lang na itabi ko lang. O, i-reply mo ba?
Oh, matapang ha. Para malaman mo.
Kunin ko pagkain ko, ayaw naman niya ibigay. Kinuha, kunin ko lang yung pagkain.
Marireview naman dito sa video natin yan. Mga nagmura.
Kunin ko lang yung pagkain, ayaw ibigay.
Bakit nagtatrabaho kami, ha? Asan ba yung isa pre?
Naka-gray.
Ah, naka-gray. Ito. Ta! Ito yung naglaban, oh. Ako sa atin, ha?
Sabi ko lang, boss, itabi lang natin. Ayaw niya pumayag na itabi niya eh.
Hindi na, pagka may operation kami.
Kasi nasa gitna lang kami.
Hindi, kami ang mag-aano niyan.
Hindi, ibibigay ko na lang kasi.
Kami nga ang mag-aano niyan, kami ang mag-ooperate, kami ang magmamando niyan. Hindi ikaw ha.
Ito yung mga nahuli, yung mga nagpipinya, saging, prutas, laruan, kamatis, at saging.
Umabot ng 2 taon, mga 3 taon na yung pera doon. Pero isa rin yung mga kasama ko yung parating yung una. Tapos lagi rin bawal talaga yung
Pinaka-location natin yung Trabajo Market. Ito. Yung Trabajo. De La Puente Corner Loyola yan. So andito sila Boss Irish, oh. Puntahan natin. Marami rin palang nahuli rito, oh. Hinabol kasi natin yung mga tumatakbo eh. Ito yung mga nahuli.
Laki na, laki na kuya kanina.
Laki. <laughs> Yung mga ganito, DPS dapat.
Dali nyo dito, dali nyo dito yung huli. Ano, Rodel? Rodel, kumuha kayo pamalo, sirahin nyo ito mga to. Kumuha kayo pamalo.
Dito tayo sa kabila. May isa pa ron eh. Yun ang problema pagka may mga ganyan. Merong iba kanina, si Kuya, gaya ni Kuya, nagmura. Buti na lang dalawa ang pulis ng hawkers, no? Unlike ng mga ibang clearing team na walang mga pulis. Natututo na rin kasing lumaban yung mga vendors, no? Sila pa yung talagang nagre-reklamo.
Saan yung mga may-ari na to? Sumama ka dito, oy. Hindi may may-ari. Gumagawa eksena.
Hindi nga ako. Sabi ko lang sa kanya, itabi ko lang eh. May video naman eh. Kasi nasa gitna kami eh, may dumaan na sasakyan. Sabi ko itabi ko lang.
Hindi na kami magsasabi, hindi ikaw, ha?
Papadala ko sa kanya.
Kaya nga kami ang
Ito pa dyan.
Kaya nga, saka, ano ba ito? Minura ka? Wala akong minura ba? Sabi ko ba?
Saka siya, saka siya. Nagmura din sa akin. Marireview naman dito yan eh.
May video yan eh, no?
Saka yung naka-gray. Dalawa sila.
Hindi na kailangan tignan, hindi mo na makukuha tignan namin, o hindi.
Matapang nyo pa.
Pero hindi ako nakipag-agawan sa kutsilyo. Kaya mo na yun.
Kang ano na dyan?
Naniniko, naniniko rin. Si Nico eh, di ba?
Isa naka-gray, saka isa naka-grab.
Ano?
Di ba naka-grab na isa?
Saka yung Grab sinabi nagbibideo.
Yung isa nakakulay gray, matapang.
Yung nakakulay gray. Yun yung umarang eh.
Nandun oh. Pumasok dito. Ayun, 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 nakatayo sa poste oh.
Yung naka-gray.
Naka-okay. Ayan oh, yan, yan, yung tatawid. Yan.
Oh, yan, yan, yung tatawid. Oh.
Atin din yan.
Wala, nakialam lang. Nakialam. Ito yung mga hindi nagbabayad ng mga permit. Yung mga sniper kung tawagin. Eh walang natin kung sa kanino sila nagbibigay ng mga lagay-lagay nila. Yung ito kasi mga walang permit din kasi ito eh, no?
O, sino yung mga may-ari nito?
Tanggalin nyo na yung laman.
O, tanggalin nyo na yung mga paninda nyo. Kukunin namin na ito.
Tinatanggal yung mga paninda nila mga kabayan. So,
Ito, ito, donate natin sa jeep oh.
Unahin nyo na yan, unahin nyo na sa truck.
Unahin mo na, unahin mo.
Ay, ito na ba yung truck?
Ayun ang truck ko to. Ito, dadalhin na sa truck.
Sakay nyo na yan! Sakay nyo na lang po yan! Bababa nyo yung kamatis! Bababa nyo!
Location natin, Trabajo Market, De La Fuente Corner, SH Loyola. Ito, pinapatanggal ni engineer yung nakausap niya Boss Irish doon sa labas. Kawawa naman daw, sabi ni ate.
Si Kuya yung nagmamatapang kanina, naka-orange. Actually, dalawa sila eh, no, naka-gray. Yung mga masama panahon ah. Loyola. Ayun, nagpatawag na ng truck si Boss Irish sa DPS.
Hawak ko, hawak, mabilis ang kilos. Dick, angat mo na. Papasok na sa bahay.
Okay mga kayon, Trabajo Market yung paligid. May reklamo kasi itong mga to eh, na nakakasagabal nga sa traffic.
Hindi nga kita minura.
Sirain nyo na rin kami dun niya.
Nasaan na?
Kami ni Rere, kilala mo.
Kaya mo?